Ay pa! Pa, tara, gawa tayo ng content.
Oh.
Wala na, wala pa tayong content ngayon.
Anong klaseng content, ma?
Ay, pa, ganito. Kunwari, hindi tayo magkakilala.
Ah, pwede, pwede yan. Maganda yan.
Ah, sige ha. O, simulan natin ha.
Kunyari mo, magkaklase lang tayo.
Ah, sige, sige.
Sige.
Ah, hello, Kuya Jay!
Hi, Gina!
Hi! Ah, ano, kamusta ka na? May asawa ka na ba?
Ah, meron na.
Ah, may napangasawa ka na.
Meron.
Kak ano, kaklase natin?
Hindi eh. Taga ibang lugar.
Ah, hindi. Ah, ganun. Eh ano, kamusta naman?
Lahing Kapampangan eh.
Ah, ganun.
Ala, hindi ako sinuwerte.
Bakit?
Unang-una, bungangera, palautos,
Ganon? Ah,
chismosa.
talaga?
Lahat. Iinom lang ako sa labas sa mga kaklase natin.
Oh.
Ayaw niya.
Ah, ganon.
Lahat ng hindi mag... Na, huwag ka nang maingay ah.
Oo.
Masamang masama ang ugali.
Naku, grabe naman pala yung napangasawa mo.
Saka sobrang bagsik.
Ah, ganon.
Daig pa yung Texas Bacolod.
Sobra naman pala.
Alam mo, gusto ko na siyang hiwalayan.
Talaga?
Oo, kasi gigil na gigil ako. Ayoko lang patulan eh.
Bakit?
Eh baka maisungal-ngal ko, isoli ko sa biyanan ko eh. So, gusto ko talaga sungal-ngalin, kaharap ang biyanan ko eh.
Talaga?
Oo, sasapukin ko talaga. Mm, gusto kong sampalin. Mm, gigil na gigil ako. Sa asawa ko na yan.
So,
Ba't ba natanong mo yun? Nakapag-init mo tuloy ako.
ganun ba?
Oo.
Ah, talaga ba? Talaga bang galit na galit ka sa asawa mo?
Oo nga, kasi nga bungangera. Sahod ko.
Oh, sobra naman pala.
Lahat kinukuha. Alang tinitira.
Grabe naman pala.
Talaga. Eh, ikaw, kumusta ka naman?
Ay, nako. Ako naman, okay naman. Kaya lang medyo stress din ako doon sa asawa ko. Kasi,
Bakit naman?
ay nako, nakakaasar.
Pero ang asawa ko, alayan sa ano, napakasalbahe.
Ganon.
Bungangera. Ako pinaglalaba. Ako pinagsasaing. Ako pinamamlansya. Ako pinaghuhugas ng pinggan.
Ah, ah, ganon.
Ang sarap sampalin.
Ah, talaga?
Oo.
Ay, nako. Talaga ba, ha? Hindi ba tayo kunwa, kunwari lang tayong hindi magkakilala niyan, ha?
Oo, oh, iiwalayan ko na.
Pero napakadami mo palang sama ng loob sa akin, ha? Sobra ka pala. Grabe naman yung mga pinagsasabi mo sa akin, ha?
Eh ma...
Lahat ba na yun sa akin yun, ha? Sobra ka.
Sabi ko,
Napakasobra mo. Napakasobra mo pala.
eh, kasi sabi mo kunyari mo, di tayo, gagawa tayo ng content. Hindi tayo magkakilala.